Operation Choke Point ni Obama, tina-target ang mga legal pero kaduda-dudang private businesses. Noong 2013, nag-launch ang Justice Department ni Obama ng isang under-the-radar project na tinawag na Operation Choke Point. Ito ay para masira ang third-party payment processors, mga payday lenders at online lenders. Simple lang ang plano. Sakalin ang mga providers ng mga financial services sa mga online vendors para makuha ng gobyerno ang perang kakailanganin ng mga ito para magawa ang kanilang negosyo at alisin ang kanilang abilidad na magproseso ng mga bayad. Ang program na isinagawa para mapigilan ang financial fraud sa mga online vendors ay nauwi sa isang napakalaki at napakalawak na government overreach sa mga legal at pribadong negosyo, gaya ng porn, ammunition sales, online gambling at mga racist materials. Mukhang kailangan nang kumilos ng mga taga-Amerika at hanapin ang choke point ng US Justice Department dahil baka kung sino-sino pa ang kanilang masasakal, lalo na pagdating ng bagong administrasyon.